Magandang umaga po mga kalaki. Ngayon po ay May twenty-three, gising na po mga kalaki at syempre ito na po ang mga lucky numbers natin na ibibigay sa masusugid nating mga lucky followers yan nakatutok araw-araw po dito po sa ating mga kalaki. At syempre ngayon pong umaga po ng five P, uh, five A M mga kalaki, abay syempre po madilim pa oh. Oh, kita nyo, ala pang araw yan oh. Napakadilim pa mga kalaki. Pero bago, bago tayo uh, tuluyang magbukas ng tindahan, syempre bukas na yung gate pero itong tindahan ko sarado pa, pero uh, kakatok na lang sila, magtatao pa pagkabibili. Pero mamimigay muna ako ng mga lucky numbers ngayon pong uh, five A M mga kalaki, lalong-lalo na sa mga nanay dyan ng mga talagang nag-aabang po tuwing umaga ng ganito, gumigising habang nag, nag-prepare ng mga babaunin nila kung saan man sila pupunta sa trabaho o kaya po sa school mga kalaki o kaya sa bukid. Lalong-lalo yung mga nagbubukid dyan. Hello po sa inyo mga kalaki. Eto na po ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag meron po akong hindi po nabigyan, sabihin nyo lang po at bibigyan po natin ngayon mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, syempre. Eto na po ang two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Olongapo. one, eighteen, Davao, twenty-five, three, Tarlac, fifteen, nine, Quirino, twelve, six, Bacolod, seven, fourteen, Cavite, thirty, thirty-four, Taguig, one, three, Mindoro, fifteen, five. Nakakaantok pa, gising na po mga kalaki. Marinduque, one, three, Caloocan, eighteen Gs, Muntinlupa, twenty, twenty-five, Zambales, thirteen, thirty-three, Palawan, twelve, six, Apayao, five, eight, Quezon City, twenty-nine, twenty-one, Pampanga, thirty, thirty-two, Pangasinan, seven, eight, La Union, fifteen, six, Nueva Ecija, twelve, twenty, Nueva Vizcaya, three, ano to? three, eleven, Ilocos Sur, eleven, seventeen, Ilocos Norte, ten, nine, Masbate, thirty-three, thirty-six, Cebu, twenty-one, twenty-five, Aklan, thirty, thirty at nine, ayan. Bale, nueve, thirty, nueve, thirty, Aurora, five, seventeen, Quezon, twenty-two, four. At syempre po sa Isabela, two, twenty-three, Tuguegarao, twelve, eighteen, Roxas, fifteen, twenty-nine, Capiz, one, sixteen, Bohol, five, fourteen, Bulacan, nine, twenty-one, Baguio, fourteen, twenty.
Bicol, five twenty-six, Batangas, two twenty-four, Bataan, three fourteen, Butuan, seventeen, eight, Benguet, one twenty-nine, Iloilo, six thirty-two, Leyte, nineteen thirty-four, Samar, twenty-three twelve, Parañaque, eight Gis, Manila, thirty-one thirty-four, Pasig, twenty-two eleven, San Juan, eight nine, Marikina, three, ano to, three twelve, at Tabuk, five nine. Ayan po mga kalaki, putulin muna natin dyan para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook na merong uh, four hundred thousand followers check at kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita agad ng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months at syempre po aalagaan mo po ang lucky numbers natin ng three days bago nyo po palitan. Ang ibibigay ko po mga tatayaan nyo, uh, pwede po yan tayaan sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Weteng mga kalaki. At pag sumali ka mga kalaki, i-code ko ang Birdman at Bird mo, alagaan kita. Malay mo naman, di ba, mapanalo ka namin at swerte pala ang Birdman at Bird mo. Kaya sa mga interesado po mga kalaki na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po dyan mga kalaki. At syempre po, balay mo, isa ka sa mapapost namin sa aming Facebook at mapabilang ka sa aming Book of Winner. Ayan. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, hindi po namin ito pinipilit ha. Kaya sa mga interesado na subukan ng private consultation, may discount po mga kalaki ngayon pong araw na to. Sabihin mo lang, Sir Red, may discount po para member ka ng uh, May, June, July. O, three months tayong magsasama. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa Tabuk. one, five, Romblon. Gis, twenty-four, Angono Rizal. five, twenty-nine, Montalban Rizal. six, fourteen, Antipolo. eighteen, Gis, Taytay Rizal. twenty-one, twenty-nine, Cainta Rizal. six, twenty-five at San Mateo Rizal, nineteen thirty. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po mga lucky numbers natin na mamaya po tatayaan nyo po yan at aalagaan nyo po ng three days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Gusto ko lamang pong i-shout out si Jason, Jason Salcedo po sa Taguig City. Hello po, Sir Jason Salcedo, sa mga Salcedo family dyan sa Taguig City. Dyan daw po siya nag-work. Shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver natin po dyan sa may, ayan, sa may, ano to? Ano to? Sa may Bacnotan, La Union. Uy, Bacnotan. <laughs> Yung kasi mabigkas. Bacnotan, La Union. Hello, shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga driver po natin dyan sa Bacnotan, La Union. Shout out po sa inyo. At ito na po mga kalaki, ang ating mga uh, lucky numbers na yan. Aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Sa mga uh, bago po sa vlog namin, tutok lang po rito para po masundan nyo kami at baka this time manalo ka na. Kay mga lucky numbers na hindi mo hindi ka na nananalo, palitan mo na, subukan mo ang lucky numbers natin. Good luck po mga kalaki, gising na po.